Hindi daw po dumaan sa due process etong SMNI dahil alam natin na mimiligro ang peking istasyon, ang nagkukunwaring network na ito, nagkukunwaring media na ito na tinatawag nga nilang SMNI. Hindi daw dumaan sa due process. Sabi ng ilang netizen, nung nasa poder kayo or sila, baliwala ang due process. Ngayong sila ang nasa hotspot, always crying out for due process. Yan. Sina Bato de la Rosa, sina Bong Go, sina Digong, sumisigaw niya yan ang due process at hindi nila alam na itong investigasyon ay tinatawag na due process. Dahil kung walang ganyan, kung walang investigasyon, ay agad-agad lang silang ipatutumba. Yun po, patas sana ang laban doon. Kaya lang kasi hindi naman kasing sama ninyo ang mga investigators ng ICC halimbawa. At syempre, kahit na rin yung mga nag-imbestiga nga dito sa SMNI. Same feathers talaga itong mga to eh. Pare-pareho po talaga ng likaw ng bituka itong mga grupo na ito ng mga Duterte at syempre ng mga Alipores na itong si Quiboloy. Parehong pareho. Nalilabel sa mga taong nabubuhay sa kadiliman at kasamaan. Yon. Kaya nga may hearing sa Congress. Ito kasi ang nginangalngal ngayon na itong dating spokesperson or dating press secretary pala na itong si Marcos Jr. na yun nga, hindi daw dumaan sa due process ang SMNI. Agad-agad lang daw na ipinatupad yung suspension order na yon ng NTC. Wala daw due process. So sabi ng isang netizen, kaya nga may hearing, kaya nga may investigasyon, kaya nga inimbitahan sa PACQ para sagutin at magbigay linaw, pero di uma-attend itong si Quiboloy. Kung matatandaan niyo po, ilang oras pa lang ang nakalilipas, lumipad patungong China itong si Quiboloy para iwasan ang investigasyon. Tapos kayo hihingi ng due process. Tapos kayo magka-cry foul na sana daw ay dumaan sa due process. Talaga lang. <laughs> Ngayon, alam na nila ang kahalagahan ng due process. Ang ibig sabihin, kung titignan at babalikan natin po yung mga biktima ng war on drug, peking war on drugs na yan ni Duterte, may due process ba? Mukhang wala, di ba? Agad-agad pinatumba yung mga pinaghihinalaan pa lang na ang ibig sabihin, posible talagang walang kasalanan. Or sabihin na natin, tumbukan na natin na walang kasalanan ang karamihan sa mga biktima na yan. You mean selective due process ang gusto nyo? Matindi ah. Ito po ang pahayag na si dating press secretary ni Marcos Jr. Angeles believes in due process before suspending SMNI. Dapat daw ay dumaan sa due process. <laughs> Wow. Wow naman. Alam niyo pala yung due process. Ano? Pag-victim etong mga ito, yung tipong akala ko ba ang tatapang niyo? Bakit hindi niyo harapin yung mga kasong yan? Bakit hindi niyo harapin ang mga investigasyon na yan? Ang tatapang. At isa pa, ito mga katulad ni Angeles, ano ho, Hindi po ba kayo napapagod na magmagaling at magmarunong? Nagdudunong-dunungan? Hindi naman sinasabing walang alam itong mga to. May dunong yung mga yan eh. Abay mga lawyers. Pero yun nga, dahil gusto nila na ma-impress ang kanilang mga idolo, kung sino man, ay nagbobobobohan na lang. At kahit mapahiya na sila sa kanilang mga colleagues, halimbawa, walang problema dahil inaakala nila na malaki ang kapalit na mas Anyway, ang tinutumbok naman talaga ng mga ganito ay pwesto sa gobyerno. Yun po ang kapalit na inaasahan ng mga yan. So due process daw ang kailangan ng SMNI. Former Press Secretary Trixie Cruz Angeles believes that the suspension of Sonshine Media Network International's franchise should undergo due process. Matagal na po. Okay, gumugulong po yung investigasyon. Bago ipatupad yung suspension na yan, dumaan po yan sa masusing investigasyon. Ang ibig sabihin, may due process. No person may be deprived of life, liberty, or property without due process of law. And a franchise is property. Yon. Alam po yan. Alam po yan ng buong mundo. Okay. Alam po yan. Dumadaan sa due process, kaya lang, hindi naman nakikiayon. Okay? Dahil kung totoong hindi dumadaan yan sa due process, ay agad-agad na, okay, ipasara na yan. Agad-agad. Ay, suspension pa nga lang, di ba? At alam niyo naman siguro na dumaan sa sangkaterbang investigasyon at hearing bago pa man or bago masuspend etong SMNI. Good luck!